Lahat ng mga yan ay papasok po yan ng work. So, dahil sobrang disiplinado ng mga Hapon, hindi pa din nagiging stampede dyan guys, oh, 'di ba? Na-manage lang din po nila yan. Kahit paunti-unti ang moves, pero at least walang gulo ang nangyayari. So, ganun talaga dito sa Japan guys. So, sa mga housekeeper din po guys, ito po yung struggle natin kung saan dahil nagko-commute tayo, so may mga times talaga na ma-delay ang train dahil sa mga personal injury. Pero ang dahilan ng delay guys ay hindi po personal accident, ay mag-notify na po yan sa inyong Google Maps. So makapag-prepare po kayo na maaga kayong aalis. Pero pag ganito personal injury, hindi mo talaga siya mapiprepare dahil nga actual to na nangyari on that time. Yun guys, sa kasamang palad na late po ako ng 30 minutes, pero okay lang kasi hindi ko naman kasalanan <laughs> yun.
東口が駅 まで行 きます。
Kasi hindi naman natin mapipigilan ang ganitong pangyayari. Thank you for watching!